Yo, what's up guys? Yun, for today's vlog ay kami ni Jan Jan ay naninima ng ano, hipon. Pamain sa biwas ulit. Yan. Yun, nahuli namin yun. Kasi Jan Jan. Yun, mamimingwit ulit kami tapos mangunguha ng kahit anong makuha ulit namin. Yun, samahan nyo kami, maninima kami pamain. Maninima kami. Yun. Mga kama. Pamahulog. Dapat mo na sa akin.
Nabidyo po ito.
Okay. Ah, maninima po tayong pamain. Pamain sa biwas. Dalang hipon dito. Ang post niya andyan ay nasa babaw lang.
Oo.
Baka muntik na kapalambot. Ah, wala. Oh. Wag. Aray. Lambot na dyan.
Lambot.
Post muna dyan.
Sa gitna.
Ah.
Ito.
Umilaw.
Oo.
Hindi ko narinig tumunog ba? Oo nga no. Ay mga moto, dito tayo sa Tukip. Ano naman. Grabe dito ng hipon. Meron nga.
Oh.
Unang sima, bigo. Pangalawang sima. Bigo pa rin. Ang urok. Uy. Uy. Lanto, doon naka ano pa. Natalon pa. Mahusay, mahusay.
Balaw ah, balaw.
Ah.
Bundok.
Ano?
Wala na, wala ka nang urungan. Urong pa pala dyan.
Urong.
Ako na yun, narinig ko yun. Wala.
Chuk chuk.
Wala. Bibili ko lang yata yun. Sap! Walang sap-sap! Masususo siya. Umuulan. Laki. Ba? Pipit.
Ano kaya?
Malaki hipon mga moto. Pitan.
Hindi lang.
Ito naman umulan. Ayan, kami hipon. Basta. Pinapunta natin mga tukot-tukot yan ay tare.
Ito.
Oo, ano. Palarga na. Post muna dyan. Yung mga moto. Hindi marami-rami na lang nahuli namin. Makita mo dyan. Ang huli natin.
Ito ko ng camera.
Mga moto. Medyo marami na eh. Wala yun.
Pwede yan siguro yan ha. Yun mga moto, ito yung huli namin. Okay na siguro to. Marami-rami na eh. Oh. Mga moto, samahan nyo kami. Kami pupunta na dun. Maano na kami. Mamimiwas. Tara dyan. Pause muna dyan.
Okay na kaya ito, sir?
Oo. Ha? Oo. Yun mga moto. Punta na kami doon sa ano. Mamimingwit na kami. Tapos makuha ng ano, bangkalan ko may makukuha kami. Ayan. Hipon pala nakukuha namin. Wala pa kami nakukuha kahit ano. Ayan. Sama natin si Jan Jan. Ayan. Tapos na kami. Ayan, update namin kayo mamaya pag nandun na kami mga moto. Yun mga moto. Nakahuli ko isda ako kakaiba oh. Ayun. Nahuli natin. Oh, kakaiba siya. Ayan. Hindi ko na i-play yung video mga moto eh. Ayan, kada huli papakita ko na lang sa inyo. Ayan oh. Ayun, maya ulit pag nakahuli pakita ko ulit sa inyo. Yun mga moto. Ayun pa rin yung huli ko. Tatlo. Dinadagdagan oh. Ayan oh. Buhay pa. Ayan, pamain namin oh. Mamaya magbibihis pa kami doon sa may prinsa na lang. Kukuha na kami ng ano. Kuha kami ng kahoy. Ayan, kukuha muna kami kahoy panggatong. Ayan, update ko kayo mamaya mga moto pag nakakuha na kami ng kahoy. Yo, what's up mga moto? Yun, hapon na. Alas 5 na yata ng hapon. Ayan, ito, pauwi na kami ni Jan Jan. Di na kami nakapag-video pangunguha ng kahoy. Pauwi na kami ni Jan Jan. Oh. Ayan. Hop. Ayan, pauwi na kami mga moto. Ayan, nakuha namin kahoy. Puno. Puno yung bangka. Ayan. Ayan. Ayan mga puno, mga kamoto. <laughs> Yun, salamat ulit sa panonood ng video namin. Yun. Please like, share, and subscribe sa ating YouTube channel para updated kayo sa mga bago namin video. Maraming salamat. Peace.